Tumayo si Lieutenant Armand at nagsabing kami naman ni Jared ang magkainan. Ha? Kailangan pa ba yun? Di kami talo niyan kasi best friend ko yan, paliwanag ni Jared. Si na huwag na kayong mahiya, tayo-tayo lang naman dito, sabat ni Lieutenant Jason na sumang-ayon sa ideya ni Lieutenant Armand. Tiningnan ko si Jared at tinantiya kung payag siya sa ideyang iyon. Tumango lang siya at lumapit na sa akin. Ganun din ang aming ginawa. Naghalikan kami ni Jared at di na kami nahiya sa bawat isa. Ang sarap din palang kahalikan ni Jared. Palibhasa'y malinis sa katawan kaya't para na ring babae ang kahalikan ko. Malambot ang kanyang mga labi at makinis ang balat. Napaupo kami ng sabay sa may papag habang magkadikit pa rin ang aming mga uhaw na labi. Binulungan ko si Jared na magbaliktaran kami para mapamangha na rin namin ang mga sundalo. Nagkainan kami ng kargada ni Jared at sinibasib ang mga ito. Kahit unang beses pa lamang naming ginawa iyon ay napasaya naman namin ang bawat isa. Patuloy kami sa paghalinghing at parang ayaw namin tumigil. Nanonood lang sina Jason at Armand sa aming ginagawa. Maya-maya ay lumapit na sila sa amin at nakisalo na sila. Kinain ko naman ngayon ang sandata ni Lieutenant Armand habang siya naman ay kinakain si Jared. Wow! Ni sa panaginip ay di ko naisip na mangyayari sa akin ito. May kabakbakan akong tatlong lalaki kasama ang best friend ko. Kahit malakas ang ulan ay dinig namin ang halinghing ng bawat isa. Nagpalipat-lipat kami sa kain sa sandata ng isa't isa ng walang kapaguran. Nang malapit ng labasan si Jason ay hinawakan niya ako sa mukha at dito daw siya magpapaputok ng kanyang gatas. Hindi na ako nakatutol sa kanyang kabustuhan. Putong inaaah, ayan na ah, hayop ka bro ang saraap, sigaw ni Jason. Pumulandit sa mukha ko ang mainit at malapot niyang gatas na eksaktong may nashoot sa bibig ko. Nalasahan ko ito pero iniluwa ko rin. Ganun pala ang lasa ng gatas, sabi ko sa sarili ko. Akin na at ako na ang magtataas baba niyan, sabi ni Jason. Binati nga niya ang tarugo ko at napapaliyad ako sa kanyang ginagawa. Hindi nagtagal ay sumabog na rin ako at napuno ang kanyang kamay. Grabe ka pala maglabas, ang dami ah, kailan mo pa ba ito inipon, tanong niya sa akin.
Napatawa lang ako sa sinabi niya at sabi ko'y mga isang linggo na. Sa puntong iyon ay nasa bibig pa rin ni Jared ang burat ni Armand. Narinig na lang namin ang isang malakas at mahabang ungol mula sa kanya. Eto na ako oo, lalabas na aa, ang sambit ni Armand. Shit na malagkit. Naglabas siya sa loob ng bibig ni Jared. Nakapikit lang si Jared habang nakabaon pa rin ang kargada ni Armand sa kanya. Nagbabati na rin si Jared at maya-maya'y nakita kong sumabog na rin siya. Ang daming gatas ang lumabas sa kanya. Naisip ko tuloy na ang sarap pala ng best friend ko. Hindi ko alam na ang laki pala ng sandata niya, mas malaki kaysa sa akin. Pagkatapos naming pagsaluhan ang mga sandaling iyon, walang kumikibo sa aming apat hanggang magsalita si Lieutenant Jason, "Huwag kayong mag-alala at walang makakaalam nito. Ito na rin naman ang una at huli nating pagkikita. Salamat sa inyong dalawa, nag-enjoy kami." Ngiti lamang ang naiganti namin ni Jared at naghawak kami ng kamay na waring may ibig kaming ipahiwatig sa isa't isa, ang pagsasabi na sana ay maulit ito sa pagitan namin. Tumila na ang ulan at nagsimula na kaming magbihis. Nang matapos kami ay lumapit sa akin si Lieutenant Jason at muli akong hinalikan sa labi at nagpasalamat sa nangyari. Si Lieutenant Armand ay humalik din sa mga labi ni Jared at sinakmal pa nito ang nakabukol pa ring sandata ni Jared sa kanyang pantalon. Naglakas loob ako na tanungin sina Lieutenant Jason at Lieutenant Armand, bakit pumayag kayo na gawin natin iyon? Mga bay ba kayo? Nagulat ako sa kanilang tinuran na sa kampo daw nila ay may mga nangyayaring ganoong bagay. Sa haba daw ng pagkawalay nila sa kanilang mga asawa ay nagagawa nila ang ganoong bagay kahit minsan ay ayaw nila. Gaya daw nila na nasa malayo ang pamilya, sabik daw sila sa tawag ng laman kahit na iraos ito sa kapwa lalaki. Para palang kami ni Jared sina Lieutenant dahil sila pala ang partners in crime ka nga. Abangan ang susunod na kabanata.